Ang halos lahat ng mga bahagi ng hand tractor ni kapatid na Amang ay sila ang gumagawa maliban na lamang sa motor o makina nito na binibili na lamang nila at ikinakabit sa kanilang mga nabuong pinakabody nito.
Ah, ginagamitan po yan ng mga sprocket at saka kadena sixty ang number at saka yung pong mga bearing na six three oh two, six three ten, six two oh nine at saka meron pong mga gasket yan para hindi po pasukin ng tubig sa pag-aararo o pag ginagamit na ng magsasaka. Ang mga makina po na ginagamit ko na Kubota at saka Yanmar at saka yung mga Briggs. Kinukuha ko po ito sa Tituan Street sa Royal Plumbing at saka dyan sa California. Kagaya po noon, noon ang kuha namin yung Kubota twenty-eight thousand, yung R K seventy. Yun naman pong Briggs, eh, naabot po ng eighteen thousand, yung sixteen horsepower. Mga kuha po yan, yung po tinatawag na M S plate. At saka po may mga flat bar na gamit po ay one fourth by three, three eight by four, three eight by two, round bar na one half. Ginagamitan po rin namin angle bar na three eight by two and a half. Yan po ang mga gamit noon.
Yung mga gulong po.
Eh, yung pong gulong, kinukuha ko naman po sa Manhattan yon. Yung gulong ng goma. Yung iba naman po eh, kinukuha ko dito sa may Caloocan, sa Rigid Machinery, yung mga gamit.
Ang unang inassemble nila ay ang pinaka-gearbox ng mga hand tractors. Ito ang pinaiikot ng makina na siya man nagsisilbing pinaka-transmission.
Ito po kasi yung gearbox na tinatawag. Nandito po lahat yung mga gamit sa loob na may kadena, may sprocket, may bearing. Ito po yung gearbox na tinatawag.
Yan po ba yung pinaka...
Ito po yung nagpapatakbo sa mga paddy wheel para gumagamit sa pag-aararo.
Yan po yung parang pinaka...
Ito tatawag na kuliglig. Kami po ang nag-a-assemble ito, kaya po aming pinag-aralang mabuti ng aking mga kasamahan dito at ng aking anak kung paano namin mai-improve sa lalo pong ipagtatagumpay ng aming hanapbuhay.
Kapag buo na ang gearbox ay gagawin naman ang iba pang parte nito tulad ng handle, body wheel, araro o disc plate at suyod.
Yan po yung ano, yung pinaka-handle ng hand tractor, ah, para po sa maayos, eh, nilalagyan po namin ito ng mga gulapa. Nilalagyan suporta para sa ikatitibay, hindi masira kagad. Ginagamitan po namin ito ng S forty na B I pipe na tubo para po noon matibay sapagkat kung manipis po kasi napu-, napuputol eh.
Ito naman po, ang katungkulan naman po nito, itong paddy wheel para noon, kaya dinisenyo ito para sa putik, para hindi siya dumulas. Kaya po ang ginawa namin, nilagyan pa namin siya ng pinaka-ring para noon hindi nagpuputol. Ang ginawa namin, ini-improve nga namin para sa ikasisiya ng mga magsasaka. Para noon hindi sila nagpapagawa, nilagyan pa namin ng kadoble sa loob para sa ikatitibay. Ito po naman, yung tinatawag na araro. Ito po yung disco kung tawagin sa hand tractor. Tatlo po yan para mabilis, eh, sa, sa kabibilis po ng trabaho, kaya tatlo silang ipin. In-improve, in-improve din po namin ito para noon uh, nilagyan namin ng mga bracket dito sa, sa ikatitibay ng aming gawaan at sa, para lalo silang masihan.
Bakit yung isa yung diretso lang?
Eh yun po ang tinatawag na pinaka-guide ng araro para hindi po siya lumihis-lihis. Yun po ang pinaka-guide.
So dalawa lang ang...
Ang pangararo po, dalawa lang po tinatawag na lipi ng disco blade, disco guide.
Yan.
Ito naman po, kung halimbawa na naararo na po nila, ang susunod naman po, ito naman ang ginagamit na suyod o pampatag doon sa inaararo. Para sa pagtatanim po, patag na patag siya at saka yun eh, pinong-pino na po siya, yung lupa.
Ang susunod na proseso kapag buo na ang gearbox ay ang pagkakabit ng iba pang bahagi nito tulad ng tapalodo.
Ito naman po yung pinaka-fender niya, pinaka-cover para noon hindi mapilansikan yung pinaka-operator ng putik. Kaya po may nilalagay po kami na fender. Ang inilagay ko po yung galvanisado para hindi po siya kalawangin. Para lalong magtagal, para yung magsaka na hindi sila magpagawa lagi. Yan po tinatawag na tapaludo ng gearbox ng hand tractor.
Sa pagbuo ng mga hand tractors ay kailangan ng mga makina na gagamitin sa produksyon. Ito ang sinikap ni kapatid na Amang na maipundar.
Para maging level yung aking paggawa, naka-align, ang ginawa ko po, bumili ako ng machine shop, tornuhan sa Manila. Ang halaga po noon ay thirty thousand noong nineteen eighty-five na ako magsimula. Bumili po ako ng apat na weldingan machine. Nag-as-, nagkaroon, nagkaroon din po ako ng weldingan na Hobart na, na pag wala pong kuryente, siya kong ginagamit yun para patuloy po ang paggawa. Ito po yung aking welding na siya kong unang naging ano, gamit. Na hanggang ngayon eh, minamahal namin at inaayos kung sakaling magkakaroon ng ano, siya po namin ginagamit. Para ang mga nagpapagawa po, eh hindi sila maabala, tuloy-tuloy lang po maski walang kuryente.
Hindi lamang iisa ang gamit ng mga hand tractor. Ito ay maituturing na multipurpose machine. Maaari itong gamitin sa pag-aararo, sa pagtanggal ng mga damo, sa patubig at maaari ring gamitin na panghila ng trailer na mapagsasakyan ng mga inaning produkto.
Meron pong hinihilang trailer para panghakot naman. Nagagamit din po yung panghakot halimbawa ng mga inaani namin, dinadala namin sa bayan, kagaya halimbawa ng sibuyas, mais, ginagamit po namin yun sa pamamagitan ng hand tractor. Yung hand tractor, hinihila rin po yung thresher ng hand tractor. Dati po, eh, dito sa amin sa Nueva Ecija, eh, ang karamihan po rito, kalabaw ang ginagamit na pagsasaka. Eh, sa nakita po ng mga magsasaka, mas mabilis ang hand tractor. Yung ibang namang magsasaka, ipinagbebenta na nila kalabaw nila at ibinili na ng hand tractor. Sapagkat nakita po nilang mas maginhawa kaysa doon sa kalabaw. Yung mga po, eh, mabilis po at saka hindi po mahirap na ay kangay alagaan sapagkat yung kalabaw eh, inaalagaan pa po yan eh. Pag wala kang sakate, maaaring hindi mabuhay. Eh, yung po hand tractor, eh, basta nagkaroon ka ng pera at may konting problema, nagpunta ka sa gawan eh, wala na pong problema.
Bagamat may mga tauhan na nakakatulong si kapatid na Amang sa kanyang paggawaan, ay siya pa rin ang pangunahing nag-iisip at nagdidisenyo ng mga produkto nila.
Ako po ang nagdi-design at saka po yung gamit, kung halimbawa kailangan yung high speed o low speed, ako po ang nasusunod. Sapagkat pagkalimbawa po, eh, tinatanong ko sa aking mga customer na kumukuha sa akin kung ano ang puna nila, eh, pag sinabi po nila yon, pinag-aaralan ko pong mabuti, ang ginagawa ko, binabago ko po kung tama. Eh, pag binago ko naman po, pag tinanong ko, nasisiyahan na po sila. Kaya namamalagi na po ngayon ang ganun ang mga numero ng mga gamit ko. Kagaya po halimbawa ng sprocket, kasi po may low speed, may high speed yan. Pagka nagka sumobra ka ng ipin, maaaring tumulin o maaaring bumagal. Kaya po ang dati ko pong gamit, eh twenty-eight yung sprocket sa baba at saka forty. Eh ang sabi po ng mga magsasaka, eh masyado raw pong mabagal. Kaya ang ginawa ko po ngayon, twenty-eight thirty-eight ang ginawa ko po, ang bilang ng ipin. Kaya nung matesting po nila, nag ko sila, okay na raw po ngayon. Kaya po hanggang ngayon, namamalagi yung ganong numero sapagkat yun po ang nagustuhan ng magsasaka. Meron po akong pang, kwando, meron po akong welde na pang-press na ginagamit namin para maiayos at saka yung mga padron. Eh, kaya po nagagawa namin ng mabilis. Kaya nakakaintindi po ako sapagkat nag-overhaul po ako ng mga jeep eh. Yung mga sasakyan ko po, ako po ang gumagawa eh.
Sa paggawaan ni kapatid na Amang ng hand tractor, ay marami na rin silang kinakatulong. Bawat tauhan nila ay may kani-kanyang gampanin.
Ngayon po, ang tawag ko po ngayon eh, balik quinse po sila eh. Na gumagawa po ng aking hand tractor.
Dahil alam at naranasan ni kapatid na Amang ang hirap ng mamasukan bilang trabahador, ay sinikap niyang mapakitunguhan ng maayos ang kanyang mga manggagawa.
Hindi po iba ang pagturing ko sa aking mga tauhan. Unang-una nga po, minahal ko sila, kaya ang ginagawa ko po, eh, inililibot ko po sila. Isang beses po, dinala ko sila sa Sorsogon, doon kami naglibot, tatlong araw po kami ron, puro sa hotel. Pagkatapos po nung isang ko naman, dinala ko naman sila sa Aparri. Tatlong araw din kami ron, umikot kami ng Laoag. Pumunta kami dito sa Kwan para sila naman ay maiba naman ang kanilang direksyon at masaya-saya naman sila. Ganun po ang ginagawa ko.
Ipinapasyal niyo ba?
Pinapasyal ko po sila. Isang araw po, dinala ko sila sa Hundred Island. Dinala ko sa isang isla. Doon po kami muna pansamantalang naglilibot para maramdaman po nila yung hindi lang doon naman sa ay kaya nga sa hand tractor kami nakatok. Inaaliw-aliw ko rin po sila. Kapag nagsimula po ng gawa ng hand tractor, ina-advance ko po sila. Para hindi nga po sila ah, namumroblema. Kaya po sila, eh, nineteen eighty-five pa, hindi po sila umaalis sa akin hanggang ngayon. Ang ginagawa ko po sila, swelduhan sa kanila tuwing Sabado.
Sa aming pagbabalik, ating aalamin kung ano-ano pa ang mga serbisyo na maa-avail ng mga magsasaka sa paggawaan ni kapatid na Amang Maravilla.
Music!